Yung unang ilang testigo kahapon, bumaba daw yung kriminalidad nung panahong may mga EJK at nagdedebate sila. So kinuha ko yung data dito sa LBRMO. Dahil siyempre, so yung unang 2 taon lang. Tandaan nyo, sinimula ng War on Drugs 2016 pa lamang. Anong date ng memorandum? Ng double barrel? July?
July 2016.
O July 2016. Ang datos na sinubmite sa Senado ay Crime Index, July 1, 2016 to April 21, 2018, 196,518. July 1, 2022 to April 21, 2024, 71,544. Mas mataas ang krimen nung panahong yon, 16 to 18, ng 60%, halos triple.
Maraming patayan nga, sir, kasi.
Kasi nga, hindi mo pwedeng hindi bilangin yung patayan. Krimen pa rin yun eh. Extrajudicial killing nga, it's a crime. Hindi mo pwedeng hindi bilangin yon sa crime index.